Oy, ang bait naman. Kala ko donya ka sa inyo, Queenay. Ha, ha, ha. Mabait na, maganda pa. Ayan, akala ninyo ako'y donya. Pagkakakita ninyo ng makisig, eh, akala nyo lagi eh, donya. Pero hindi nyo alam, ay, kita nyo ga, kahit ako'y bagong manicure. Aba, ay kita ninyo, kanina ako'y panay ang pagdisdis ko ng kaldero. Yung itim na itim na kaldero ay talagang pinakadisdis-dis-dis ko. Eh, sino ga naman hong aasahan? Ay, ang mga kapatid ko, hoy, lagi nang, kundi tulog, nananakit ng mga likod, nasusunog ng mga likod, kakahiga, higa, higa. ML, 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 cellphone, cellphone, cellphone. Ay sinong gagawa? Ay ako ang babae din sa amin. Ang sabi nga ng inay, bawal ang pangkal dine, bawal mag-ina-inarte. Ika'y kumilos at tumarbaho. Paano pag ika'y nagkaasawa? Ika'y patamad-tamad na laang, ay hindi gayaan. Nako, mga magulang ng iyong asawa ay talagang ika'y sasabihin, ay anong pangkal naman na, hindi natarbaho. Di ka, inay, tama ho yung sinasabi ko, ano ho?
Oo, baka ikibalugbugan.
Oh, parang kasama naman ata pakinggan naman yung balugbugan.
Kaya dapat lagi kang masipag, walang masasabi sa iyo ang iyong dadapian.
Ah.
Kaya habang bata pa, binabatak-batak na.
Kaya nga. Oo. Oo nga siya, dyan muna kayo at ako'y mag-iimis muna. Tama nga, oo. Magsisimula na uli ako.
Kanina pa kita pinagmamasdan. Wala ka nang ginawa kundi bumutbot ng bumutbot diyan.
Ano naman iyan? Ano naman ang inay, pinapakita niyo ata ako'y, ano, baka sabihin ako'y makwarta.
Ano? Yan! Yan mga babaintehin na yan!
Oo, baka naman sabihin ako'y nagmamayabang ng pera.
Ah, talaga nagmamayabang para babaintehin iyan, tawarin.
Naku po. Aba, malaki na rin bagay ang 20.
Bigay bilang na ng bilang.
Ako yung nagalit pamasahe namin bukas.
Ko.
Magkano ba ito? Oh.
Naku nga, kawaawa naman.
Ito, nakakaawa. Bigay maaawa sa akin eh.
Ay, binibilang may babaintihin at ko.
Aba, malaking bagay na are. Magkano are?
Siya, lagyan mo ng tape.
15. Oh, 20 na rin are. May bagong lima.
Hindi, mabaintihin mo, ipunin mo pampapasko.
Tama-tama. Di pag mga garne malulutong. Yan, mga garne. Oh, tas.
Ako, ang dami mo pang utang sa inaanak mo.
Naku, Diyos ko. Ayan.
Ay, nakakainaman shirt ako ha.
Kami ho ay ay, taray.
Asadya.
Nauhubo daw ang kanyang medyas palibhasa banluwangin ata ang suot.
Wala na ba? Ay, nadala na pa ba? <laughs> Hindi ha. Katingin na.
Kami ho ay magla-live para sa Neo Empire. Ayan, naririnig na ho ata kami. Tama kaya ang aming tinatahak. Bigla ho niyang inayos ang kanyang medyas. Ayan.
Ay, alam man, ay nayapakan na.
Don't talk when your mouth is full. Ay?
Busy daw po ang schedule.
Client. Bali yung sa iba kasi, full service marketing agency.
Panay po ang kain niya ng candy. <laughs> Naririnig ako ngayon sa Pinky Swear Nails sa may Villa Lourdes, Mataas na Lupa. Yan, kita nyo gang inay, panay na ang chismis. Sabi ko sa inay, ako'y kuhanan din eh. Yan. Hindi ko baga alam kung ba't may garning video. Yan, tinan nyo ang aking kuko. Matagal nang hindi nalilinisan. Kaya are, kinukurkur na ni ate. At are, tinan ninyo ang inay. Ay, sige ate, pakadisdisin mo ng inam nang luminis naman. At ang bilis nga tinan ninyo. Ay, pinapainit na agad din eh. Sa tunay ho ay may katagalan talaga ang pagpapanail extensions. Pero sa bandang huli, worth it naman ho ang pinag-intay ninyo. Naku, makikita nyo mamaya kung gaano kaganda ang aking kuko. Alam nyo ba din sa Pinky Swear Nails, hindi lang basta maganda, kundi malinis at pulido sila gumawa. Kagaya nito si Ate Celine, madalas siya talaga nag-aayos o nagpapaganda ng aking kuko. Yee, bilis! Sa tunay ho ay napakaraming pwedeng pagpilian na kulay. Kaya nga lang ho'y aray na-videohan ko. Ayan, aray tinan nagpapakita ko para sa'yo. Ay. Dahil talaga naman na-miss ko maging maganda ang aking kuko, aray na ang resulta. Di ka ang ganda! Mukha lang panlalaki ang kamay ko pero maganda naman yung kuko ko. Kaya okay na yun. Gusto nyo rin ng garni kagandang kuko, abay magpabook na kayo sa Pinky Swear Nails. Kay naman! Tinatanong din eh. May kulang kay Queenay. Ano pag ho ang kulang?
Baka ibig sabihin kulang-kulang.
Ano kulang-kulang? Abay, kompleto ako.
<laughs> Ay, anong kulang?
Ewan ko. Ano kulang sa akin?
Eh, Ay.
Lahat ibinigay ko na. Lahat ipinakita ko na sa inyo.
Ay.
Ano pa ang kulang? Aba?
Drama to. Ba, ba, ba. Alam ko ng kulang.
Kay naman kayo eh. Anong kulang?
Pag-ibig.
Ano ha?
Pag-ibig, diga. Yun ang kulang kay Queenay. Walang pag-ibig.
Ay,
Nasabi nang kumuha ng pag-ibig, ayaw kukuha eh.
ayaw ninyo ako magkapag-ibig.
Sinasama kita. Nung isang buwan pa.
Ah, siya sabi niya.
Kumuha ka ng pag-ibig.
Paano gano'n? Ay, bigat tayo hindi nga nakakuha. Ay, may online-online daw eh. Ako, kaingay. Ay, parang hindi ata kakayanin ng boses ko. Ay, sabi nga ho ay ng inay, ako daw ay kumuha ng pag-ibig. Yan, naroon ako. Nako, Diyos ko, hindi.
Ano ba yan?
<clears throat> Pag-ibig.
Hinay-hinay naman ang iyong
Oh, yan. Oh, yan, humina na yun. Ay, ngayon, ewan ko baga sabi, may online-online daw ay.
pag-ibig o love life. Ano ga nga?
Ala, ano ka kayo, inay?
Iwan ko anong kulang. Itanong mo, ano ga nga ang kulang? Love life.
Ay, di kayo pag-ibig nga.
Pag-ibig nga. Diyos ko, ang gulo.
Ala, ang gulo naman natin. Diyos ko, tayo mag-ina ng magulo.
Naglahok na kita rito. Galpay maligo na. Akin na yun ni Karatay.
Wala din eh.
Nasaan? Di mo dinala?
Ito, nasa taas.
Huwag mo na akong i-ano ng i-ano diyan.
Ang aking pantalon ito.
Hi, Periana Are, sabi din sa comment. Lods, type kita, pero ayokong may asawa na ako. Ayokong magkasala.
Ano ba yun?
Ayaw daw niya magkasala.
Para naman kayong kinder magbasa.
Alat dada, basta gayon, siya di may asawa na, pero type ka niya at ayaw daw niya magkasala.
Ako, Diyos ko po.
Yun ang sinabi din eh. Oh.
Ayaw niyo magkasala. Ikalakas naman nung ng loob.
Ninyo magko-comment ng ganyan. Hindi ko kayo natatakot sa inyong asawa.
Yan, sabihin mo nakakasala ka na.
Ala, ay, nagkakasala na.
Ngayon pala nagkasala na siya.
Nagko-comment lang. Ayan, marami na nagsasabi din eh. Ngayon pala tayo nagkakasala na kayo. Ay kung kayo magko-comment ng ganyan, eh, ipapaalam niyo muna sa inyong asawa para hindi kayo mayari. Ano ho, yun. Yun lang ang tips ko sa inyo. O, tips.